Ayan, mga idol, si tatay ay nagkakaran-on. Dalawa-dalawa yung ginagamit. Yung ito nga kamoteng kahoy, yung gagawin ni tatay ay jambol. Ito yung binili. Ang isang kilo niyan, ano to?
40.
40 pesos ang isang kilo ng kamoteng kahoy.
22, 2 kilo.
2 kilo niya, mga idol, ay 40 pesos ang isang kilo. O, yan. Kasi ngayong December 24, ang last na panarit. Ang mamayang gabi, ang last na panarit dito sa Barangay Kabutan, alaw din sa Labin at Gamay, o sa iba ding lugar, kaya dito sa Samar, mamayang gabi yung last na panarit. Iba naman eh, karoling. Sa amin dito, panarit. Ito yung ginagawa ni tatay. Eh, iyon na yung sa ilalim, yun ang gagawing jambol. Tapos ito rin tatanggal, tatanggalin sa taas. Pero yung matira, hindi yan magagawa na ni tatay kasi hindi may mabibilugin yan. Oh, yan ang paggawa ni tatay. Para mas mabilis daw, yung dalawa. Ito naman, mga idol, kahoy ito yung ginawa, tapos plantsado na binutasan ng pako para maging matulis siya. Para maging ano namin dito. Ganyan yan ang gawa namin dito sa Samar, Northern Samar. Ayan. Yung pogi kong tatay ito sa mga Christmas, si Tatay Gil Mejica Dasillo. Oh, yan ba ano ni tatay. Mga taga Luzon na mga supporter ko, ito yung makita nyo. Shout pala kay Miss Paroray, sa lahat ng aking mga sponsor, mga followers, mga subscriber ni Cagamutan Vlogger, maraming salamat sa lahat ng pag-support. Ayan, si tatay. Si tatay na pogi. Oh. Ayan, si tatay ay nagpupuga ng kamoteng kahoy or balanghoy na gagawing jambol. Ito na yung, asa yun yung ngaran?
Hunaw.
Hunaw, ayan, yung hunaw. Patanggalin yan yung apag na ano na, tumuyo na. Patanggalin yung tubig, tapos pwede mo yung gawin karan-on, yung lagod, <laughs> ano yun. Ayan, pipigay ni tatay yung kamoteng kahoy na iniraid or inid-id. Ito na yun. Gawin na jambol. Tapos ipiprito yan sa kawali na mayroon na mantika. O, di man pwede na walang apoy para maprito. Ipiga ni tatay para matanggal yung tubig at para mabilog na, bibilugin yan. Halo pa yan ng sukal.
Oh, pinipiga ni tatay. Wala na dito, ubos na dito ng laman. So yun, mga idol. Merry Christmas po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagpatuloy kay Cagamutan Vlogger. Yan, piga yan ni tatay. At ako naman ay kumakain. Ito yung ulam ko, karneng baboy. At saka tuyo. Ito. Ito lang yung tuyo. O, itong aking ulam at kanin. Yan, si tatay ay nagpipiga pa ng kamuting kahoy. Yan. Kailangan po malinis ang iyong tela na gagamitin para pagpiga. Oo, yan. Thank you. December 24, 2024. Malapit ng Paskuhan. Bukas na, mga idol, yung Christmas Day. Thank you at good luck sa inyong lahat, sa mga content creator at mga vlogger. Sa lahat ng aking mga sponsor, shout out, thank you. Patuloy niyo pag-support kay Cagamutan Vlogger. Ayan, nilagyan na ni tatay ng asukal. Oh. Nilagyan na ni tatay ng asukal yung kanyang bibilugin na jambol. Ayan, hinalo na ni tatay. Kunti lang yung nagawa ni tatay. Eh, mahal kasi yung 1 kilo. 4 pesos ng isang kamuting kahoy. Dati hindi yan kinilo, nakatambak lang yan, pero ngayon kinilo na. Yung pag bumili ka ng kamuting kahoy. Katulad din ng kamote. Kinilo na. Oh, kumain pa si tatay, oh. Tinikman niya kung masarap na kahit hilaw pa. Yan, nilagyan pa ni tatay ng asukal, eh, para daw masarap. Ayan. Ayan, mga idol, binibilog na ni tatay. O ganyan yung paggawa niya ng pagbilog. Pero hindi siya gaanong kabilog, oh, pagka ano ni tatay. Ayan. Kailangan maghugas ka, mga idol, ng kamay, o, bago ka magbilog-bilog. Ayan. Kanyang kailangan mo siyang patigasin bago mo bilogin para hindi siya magwasak. Ayan. Oh, kailangan ano, kahit hindi pantay din. Oh, kahit hindi ano mang kalaki. Basta, pero pag Hindi na mainit, matigas na yan kainin. Ayan, marami yan, matagal yan, mga idol. Ayan, yung pag ano ni tatay. O yan, mga idol, ito na kay tatay. Piniprito ko yung kamuting kahoy na binilog. Ito pa yung iba. Ayan, si tatay. Yung pa ibang luluto ni tatay. Ito yung aming kusina na madumi. O, ito yung luluto ni tatay. Ito lang siya, hindi siya masyado matigas yung pagprito para hindi pagnguya, matigas. Ayan. Matagal pa yan maluto. Yan, mga idol, ito na, luto na yung jambol na ginawa ni tatay. Ito na siya, oh, ang sarap.